It's for it's SportsFest para sa Kabataang Guimbanians ilulunsad bukas. Mobile Legends kasama sa sports na paglalabanan. Ilulunsad uh, bukas Agosto a-diyes ang Guimba Sports Fest uh, twenty twenty-four sa pangunguna ng Local uh, Youth Development Office uh, sa ilalim ng pamumuno ni uh, uh, L Y D O Head Maria Elaine uh, Labasan at ng uh, Sangguniang Kabataan o S K Federation sa ilalim naman ng pamumuno ni uh, S K Federation President Angelo Rogarth Ocampo. Sisimula ng aktibida- aktibidad alas siyete ng umaga sa isang parada ng mga kalahok at pagkatapos ay magkakaroon ng maikling programa sa Municipal Plaza. Lalahokan ito ng kabataang atleta mula sa iba't ibang barangay kung saan magkakaroon ng kompetisyon sa mga sports gaya ng basketball, volleyball at tennis. Kasama naman sa sports na paglalabanan ang online game na Mobile Legends.
Uy.
Ayan. So, merong, kasi accept, uh, parang ano na yan, eh, di ba, national nga at saka international yung Mobile Legends eh. Isa yan sa mga uh, nilalahukan ng mga mahilig sa online uh, games.
Mm. Maraming na-addict.
Oo.
<laughs> Instead na mag ah, instead na mag-aral, mag-M L na lang.
<laughs> Oo, eh kung maa-addict ka na lang, di pagkakitaan mo na. <laughs> Oo, eh pero malaki yung perang naiuwi nila sa mga ganyan na Mobile Legends, ano?
So, ginawa na kasing ano rin pala, no?
Oo, na parang official online sports.
Official, oo, online sports tournament, parang ganon.
Mm-mm, may, oo, may tournament na.
Hmm.
At uh, hindi, hindi natin nakumpirma kung first time yan eh.
Kaya lili kaya lilitaw dyan yung mga addict sa <laughs> M L.
Kung first time yung <laughs> uh, kung first time na magkakaroon at uh, yung detalye kung saan sila maglalaro, most likely dito yan sa Municipal e-Library kasi nandyan yung mga computers.
Computer.
Oo. Um, di kukumpirmahin pa natin yan kay Ma'am Lala kasi si Ma'am Lala out of office ngayon at merong emergency.
Bukod sa ano, oo, bukod sa M L, ano pang mga paglalabanan nila?
Tennis. Ang uh, pinaka main event, uh, ang main uh, sports nila ay tennis, basketball at saka syempre volleyball. Yan. So uh, meron ding magkakaroon din ng labanan ng mga muse sa mga teams at uh, i-award na rin yan bukas.
Mm. Mhm.
Alas siyete mag- mag-start yung kanilang program sa, sa parada.
Mm.
Tapos uh, papakilala syempre yung mga uh, oo, yung mga kalahok, oo, per barangay.
Per barangay. Per barangay ano? Mm.
Mm-mm. Halo-halo na daw yan.
Parang inter-barangay, gano'n.
May uh, may May kabataang out of school youth at saka yung mga, syempre, yung mga mag, uh, uh, estudyante.
Estudyante.
Nakalim, hindi ko hindi ko mahanap yung info ko na kung hanggang kailan matatapos eh. Ay, uh, parang simula pa lang bukas.
Hmm. Basta simula pa lang bukas.
Bukas ang launching. At yung ibang detalye, uh, ay interviewin pa natin si Ma'am Lala.
Abangan na lang sa'tin.
Tapos bukas, oo, bukas ila-live natin yung yung opening, no?
Mm.
Grand opening yan. At uh, bukas, and ito yung ano eh, na binigyan na tayo ng program.
Hmm, ano mangyayari?
Magkaan, uh, may, so syempre may, may parada, may welcome remarks, si, oo, si S K F P Roger, uh, Angelo Ocampo, siya ang uh, opening remarks.
Anong oras? Paparada sila sa morning? Sa
May inspirational messages din. Uh, syempre, nandun si Mayor Doclito Galapon, si Vice Mayor uh, Diane Beltran, at andun din daw yung mga Sangguniang Bayan members, imbitado. At uh, nakasulat din dito si Kong Mika Suansing.
Hmm.
Ayan, si uh, Congresswoman Mika Suansing kasama sa inspirational messages.
Mm.
So, uh, most baka nandun siya bukas.
Yung mga papre mga papremyo nila meron na ba?
Uh, meron meron na siguro.
Wala pa?
Meron na, napag-usapan nila yan sa ano eh. Sa, oo, sa S B, oo.
Sa S B?
Sa Sangguniang Bayan. Hindi ko lang makita. Kanina ko pa kinakalkal yung aking notes. Um, bukas, di, di detalye natin kung magkano at saka ano-ano yung mga, ano, yung mga prizes na pwedeng uh, ma-avail nung mga sasali at mananalo.
Okey.